Kagigising nga lang namin ni Esme at si Manang Lia ay tulog pa nga rin hanggang ngayon. Saktong-sakto naman, meron ako nakitang ulam dito sa may lamesa na ay sardinas with egg. Kaya naman iinit ko na lang to tol nang makapagmerienda-merienda rin kahit papano. At humihingi nga po pala ako sa inyo ng pasensya tol dahil paminsan eh hindi ako nakakapag-upload. Itong cellphone ko kasi na ginagamit ko na pang-vlog eh talaga naman basag na tol at nagbabak na ng kusa. Kaya minsan eh hindi talaga ako makapag voice over ng ayos. Tulad na lang kahapon, dapat ngayon mag-upload talaga ako. Kaya lang eh mag-uumpisa pa lang ako eh hindi na matouch tol. Minsan talaga hard touch na tong cellphone ko. Wala eh, wala tayong pambili tol. Nagkakaroon man minsan pero inuuna ko yung airmat ko. Pero kahit anong mangyari tol eh, pagtsatsagaan at pagtitiisan ko muna tong ginagamit kong pang-vlog. Kaya sana huwag kayong magsawang sumuporta sa akin mga utol hanggang dulo. So mabalik na nga tayo rito tol sa food trip namin ni Esme. Hindi na nga kami kumain ni Esme ng tanghalian, gawa mga alas dos eh pinatulog na namin si Manang Lia. At pati kaming nagpapatulog eh talaga namang nakatulog din. Ganun ka rin ba tol kapag nagpapatulog ka ng bata, yung tipong kakantay mo sa kanya makatulog eh ikaw tong nakatulog. Halos alas sais na nga rin tol yung mga oras na to at si Manang Lia ay tulog pa rin. Kaya naman sinamantala na namin ni Esme at umepti na kami rito. Kung ganito ba naman kasi kabisa yung pupudripin mo tol ay talaga naman. First bite. Ay talaga naman, bisa tol. Paborito nga namin ni Esme to, sardinas with egg. Tapos tatapatan mo pa ng baaw, ay talaga naman, ubos, rekta saing. Eto na nga yung kain namin ni Esme ng hapunan tol. At mamaya naman, ang kakain na lang si Utol tsaka si Bayaw. Alam nyo na, nagda-diet tayo tol, kaya kailangan dapat maintain na natin yung F T natin. Kapag mga ganitong ulam kasi tol yung nakikita ko sa lamesa, eh, talaga naman ito yung mga hirap kong tanggihan talaga. Pagkatapos iinuman mo ng malamig na tubig, ay talaga naman, kaya bumili na si Esme ng yelo.
Pabili po. Yellow po, kuya.
Ay, naubusan ako, Ate Chen.
Ay, wala na. May yellow po kayo?
Ice tubig.
Sige po.
Ilan?
Isa po.
Salamat.
Thank you. Mm.
Agad-agaran ko na nga rin kinuha yan tol nang maisalin na natin dito sa pitchel. Ay si Esme na nga ang bumili, syempre tayo na magsasalin. Mabisang mabisa yan tol pag malamig na malamig, kaya naman palamigin muna natin tol. At yung pangalawa ay syempre safe na safe na yan tol, kaya naman itagay na natin to. Kitang kita nyo naman tol sa bakas ng mukha ko kung gaano kalamig tong itinatagay ko. Ay talaga naman busog na naman sa hapon. Kaya ganito na lang, paalam.